Tinalakay ang iba't ibang mga hamon na kinakaharap ngayon ng mga punong ehekutibo sa mga bayan na sakop ng lalawigan ng Maguindanao del Sur. Ito matapos ang isinagawang dialogo sa pagitan ni Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua at mga alkalde sa Maguindanao del Sur na ginanap sa Kampilan Clubhouse dito sa Camp Siongco, ang himpilan ng 6ID. Una munang tinalakay ang kahalagahan ng pagsuporta ng bawat lokal na punong ehekutibo sa Municipal Task Force to End Local Armed Conflict.
The Bangsamoro Task Force to End Local Armed Conflict plays a significant role in the post-conflict transformation of BARMM. Doon po kasi sa ELCAC, Communist Armed Conflict, mayroon po tayong Task Force ELCAC din doon. So very effective po siya doon.
Ayon kay Macacua, mahalaga ang dialogo upang mabigyang daan ang mga local chief executives ng Maguindanao del Sur na maipalabas ang mga isyu at problema na kinakaharap ng kani-kanilang mga munisipyo.
Raise my concern since nag-usap na rin po kami ni Sir Brigade natin kanina. I would like to raise a concern po dun sa amin po sa bayan ng Shariff Saydona Mustapha. Yung aking pong engineer is kamakailan lang, it's been like 4 days. Siya po ay napaslang din po sa bayan po ng Shariff Saydona.
Since nakamotor, tatakbo papasok dun sa box. So once, alam naman natin, pag pumasok tayo doon, we have to coordinate. Yun, sir, yung ano ng ano natin, minsan nagde-delay ng ating response.
So sa security naman, andito rin naman yung mga security natin. So pwede nating kausapin sila na ipe-prevent yun.
Sir, ang concern ko po sa Municipality of Datu Salibo, ako po ay Vice Mayor lang po, elected Vice Mayor ng Datu Salibo, ay hindi po nakapag-assume yung elected mayor na si Home Community Sandigan. Kaya hanggang ngayon, hindi pa rin nakapagsahod yung mga empleyado.
Merong kayong pwedeng i-delegate on the side of the elected mayor which is facing a case na pwedeng pag-usapan yon. Duty. Tingnan natin kung paano ma-address yung concern ng mga empleyado at saka
Ang bayan po, the information of everybody, ang bayan po ng Datu Saudi, mahigit 6 na taon na rido yung Barangay Madia at Barangay Ilian, kasama na yung Barangay Gawang. So, ang gusto ng mga tao doon, Sir General, makauwi na sila sa sariling lupa nila, particularly sa Barangay Gawang.
Ganito, sa ganang amin, wala kaming pinipigilan na tao na bumalik.
In fact, kami mismo ang nagsasabi na bumalik sila sa kanilang lugar. Ang hindi ko alam ngayon kung ano yung nagpe-prevent sa kanila.
Tiniyak naman ni BARMM Chief Minister Macacua na matugunan ang mga isyong inilatag ng mga alkalde na naaayon sa tamang sistema. Nanguna din sa nasabing dialogo si Brigadier General Edgar L. Cato, ang commander ng 601st Brigade at may malawak na saklaw sa lalawigan ng Maguindanao del Sur. Anya, matapos ang matagumpay na dialogo ay nagkakaisa ang mga punong ehekutibo na magkaroon ng peace and development sa lalawigan ng Maguindanao del Sur. Samantala, sa kanyang mensahe sa harap ng mga alkalde, sinabi naman ni Major General Donald M. Gumiran, Commander ng 6ID at Joint Task Force Central, na walang ibang hangarin ng Philippine Army kundi ang pagmantina ng peace and development sa lugar, kung saan bilang mga pinuno ng bayan ay malaki ang impluwensya ng mga ito sa pagsulong ng kapayapaan.
Philippines, ang primary concern, no, namin is of course yung peace and security. And we know na kayo bilang mga elected mayors ng mga respective towns, municipalities ninyo, malaki yung influence nyo. If not, you have the overall influence ba sa lahat na nangyayari, ano, sa inyong mga munisipyo. Now, we know for a fact na meron pa tayong mga threat groups na kino-confront. So, nandyan yung local terrorist group, yung LTG, ano, especially yung mga ISIS-inspired group. Para sa amin, ano, malaki yung role ninyo, yung, as I have said, yung influence ninyo, no, para matigil na to, mahinto. As much as possible, we don't want to use our competency ba, yung aming kaalaman sa paggigera para lang matapos. So, ang ibig kong sabihin is try to reach out, ano, sa kanila regardless kung anong grupo yan. Ha? Na tumulong na, ano, mag-join sa mainstream society.
Kabilang sa mga dumalo ay sina Colonel Romel S. Pagayon, ang Deputy Brigade Commander ng 1st Brigade Combat Team, Colonel Anthony Samonte, ang Executive Officer ng 1st Mechanized Brigade, kasama si Colonel Ray Rico, ang Assistant Chief of Staff for CMO OG7 ng 6ID, Lieutenant Colonel Roden R. Orbon, ang Commanding Officer ng CMO at tagapagsalita ng 6ID, at Major John Mark P. Matugas, ang Chief ng Division Public Affairs Office. Naglilingkod sa sambayanan, kakampi sa kapayapaan, ang inyong abyan, RB ng Bayan, Roderick Biñez, Kampilan News.